Magandang araw, ganito nagsisimula ang umaga ko lalo na kapag day off.
Pagkatapos pumasok ng mga estudyante sa school,
At nakapaglinis ako ng bahay, so lalabas na ako niyan para kasuhin naman itong aking mga halaman.
ito na talaga ang libangan ko dito.
Yung pinakahihintay namin lahat dito sa Canada, yung summer. Kasi lahat kami excited na makapagtanim. And syempre, lalong-lalo na kung katulad ko na mahilig mag-garden. So ito talaga yung, yan itong mga halaman ko na itong mga perennial lahat to.
Hilig.
Hindi ko na kailangan na magtanim pa every year dahil kusa na siya tumutubo pagkatapos ng, syempre, after ng winter, ayan. So nag-grow naman siya talaga tamang alaga, lalong-lalo na kapag ganito na mainit ang weather.
Kailangan lang
So kailangan lagi siya na didiligan.
So maganda rin
Libangan ito kasi nakakatanggal ng stress, lalong-lalo na kapag burnout ka na sa work mo. So ayan, ito yung
nagiging libangan ko. And syempre, napakaganda naman tingnan talaga ng bahay, lalo na kapag namumulaklak na siya, nakikita mo na ah, super ganda ng bulaklak, malilibang ka talaga and makakatanggal ng pagod mo, lalo na kung maririnig mo yung mga huni ng ibon.